Sabayang paglilinis sa mga baybaying dagat sa buong bansa, isasagawa po ngayong araw. Ito'y kasabay ng selebrasyon ng National Cleanup Month at Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month. Ang kasama natin live via Zoom si Radyoman Mike Goyagoy.
RMN Live Report.
Radyoman Angel at Radyoman Elmar, bandang alas 5 kaninang umaga ay nagkalat na itong mga volunteers dito sa may SM by the Bay dito sa Pasay City. Ito'y nilalahukan ng iba't ibang mga volunteers mula sa iba't ibang mga organization, non-government unit, mga kabataan, at gayon din sa pangunguna ito ng Department of Environment and Natural Resources. Ito ay sabayang pagsasagawa ng paglilinis dito sa ating mga coastal areas. Ito'y bahagi ito na tinatawag natin na International Coastal Cleanup, isa sa pinakamalaking aktibidad na taunang idinaraos sa buong mundo. Layo nito na protektahan ang ating karagatan, mabawasan itong mga marine debris na maaaring makasama dito sa ating mga lamang dagat at mga isda. At sa gayon din na maibsan ang populasyon. Maliban sa iba-ibang mga organization dito, aktibo rin ngayon nakikibahagi mula sa newsroom hanggang sa digital team ng DZXL RMN Manila at kasama rin natin ang RMN Foundation at sa pakikipagtulungan ng Maynilad Water Services Incorporated. Ito sa sinasagawang clean-up dito sa may SM by the Bay sa Pasay City. At ngayon ay makakapanayam natin ang Sustainability Head ng Maynilad Water Services Inc., si Sir Eman Martinez. Good morning, Sir Eman.
Morning po.
Congratulations dito sa inyong mga taunan na aktibidad na ginagawa. Alam natin ang Maynilad ay yearly ay active dito. So ngayon po, ano yung mga ginawa ninyong mga participation ngayon dito?
Yeah. Ay, tama po, no? Taon-taon po ay nakikilahok ang Maynilad sa celebration ng International Coastal Cleanup tuwing Setyembre po ng bawat taon. So sa iba't ibang mga cleanup sites po ng na itinalaga ng DENR, so si Maynilad po ay nandito ngayon sa SM by the Bay at meron din po kami sa bandang Cavite. So sa bawat coastal cleanup po, sa bawat activity, bukod po sa pagbibigay ng hydration support sa ating mga volunteers, at ng mga hand wash station para po pagkatapos nilang maglinis ay masigurado pong nakapaglinis din sila ng kanilang katawan bago umuwi, ay nagpadala din po tayo ng mga employee volunteers para po tumulong po sa libo-libong mga kabataan, mga volunteers from private and government agencies para po tulong-tulong na maglinis at magtanggal ng debris sa ating Manila Bay.
Sir, ano na naobserbahan yung mga pagbabago ngayon compared last year sa ngayong taon na ito? Ano yung pinakamaraming mga nakuha ng mga debris?
Siguro po bukod po sa debris, kung ikukumpara ko po nung nakaraang taon, ay mas marami rin pong volunteers ngayong taon. So nakikita natin na nakaka-raise tayo ng awareness, no? Bukod naman po ay sa debris naman po, marami pa rin ang mga plastic. Mga plastic, mga styrofoam, mga kahoy, marami pong mga kahoy, mga tsinelas, ayan, mga common po na mga basura na ating nakukuha ngayong araw.
Eh, meron kayong panawagan sa ating mga kababayan, may kaugnayan dito sa activity ito, yung mga gusto pang humabol, may kindly invite them.
Yes. So ito pong ongoing natin na International Coastal Cleanup, siguro po meron pa tayo mga 2 to 3 hours, no? So kung meron pa pong gustong humabol na maglinis, huwag po kayo mag-alala, ay pwede pa po kayong humabol. Marami po po tayong kailangang linisin. At ang ating pong panawagan sa mga ating mga community ay maipakita po natin yung kahalagahan ng paglilinis, ano po yung kahalagahan ng maintaining the or removing debris from our marine ecosystem, at magtapon po tayo ng basura sa tamang lagayan.
Maraming salamat, Sir Eman.
Salamat po. Magandang umaga.
Si Sir Eman Martinez, ang Sustainability Head ng Maynilad Water Services, Inc. Ngayon naman ay pinuri ng DENR Secretary Raphael Lotilla itong volunteerism na ginagawa ngayon na napakahalaga ang papel ng mamamayang Pilipino na dapat na tayo mismo ang gagawa o kikilos para sa solusyon nitong problema sa basura sa karagatan. Dahil dito sa mga karagatan, dito nanggagaling ang pagkain ng sambayanang Pilipino. Kung kaya mamaya kami ay sasabak na rin dito sa paglilinis dito sa may SM by the Bay, dito sa may Pasay City. Kasama ang buong pwersa ng RMN Newsroom at Digital Team ng DZXL RMN Manila, ako si Radyo Man, Mike Goyagoy TatakRMN.